Labas na ng Commission on Elections Pangasinan ang bilang ng mga kandidatong nasilbihan na ng show cause order dahil sa paglabag ng mga ito kaugnay sa Barangay at Sangguniang Kabataan Elections two thousand twenty-three. Ayon kay Comelec Pangasinan Provincial Election Supervisor Attorney Marino Salas, pumalo sa kabuang one hundred sixty-two na ng mga show cause order ang naisilbi sa mga kandidato sa probinsya na nakitaan ng paglabag sa premature campaigning at vote buying. Aniya, karamihan sa mga napadalhan ng show cause order ay mga lumabag sa premature campaigning sa pamamagitan ng pagpo-post online, partikular na ang mga kabilang sa S K at ang ilan naman ay ang pagbili sa boto. Anya pa, umabot ng humigit kumulang two hundred thirty na show cause order, ngunit ang iba ay subject for verification pa lamang. Kailangan aniya magpaliwanag ang mga nabigyan ng show cause order kung bakit hindi sila maaaring madisqualify sa kanilang pagtakbo sa halalan. Sa ngayon ay wala pang nabibigyan ng disqualification case sa lalawigan, ngunit sinabi ni Salas na sana bago mag-umpisa ang mismong araw ng halalan ay magkaroon na ng desisyon. Samantala, dumating na rin ang mga paraphernalia na gagamitin sa halalan gaya na lamang ng mga official ballots, election returns, certificate of canvass and proclamation at marami pang iba. Bukas, araw ng Huwebes na ang simula ng kampanya ng mga kandidato para sa B S K two thousand twenty-three. Kasama mo dito sa I F M, Dagupan ako sa Idol Jhon Caranto Tata, R M N.